Good afternoon, Madam Castro.
Good afternoon.
Mapapas lang po.
Ay, eto na yun lahat. Section A, di ba?
Opo.
De La Cruz. Ikaw ba si De La Cruz?
Ayas po.
Ano-ano mo si Susan?
Mama ko po.
Anak ka niya? Uy, anak to si Susan.
Yung kaklase natin sa college?
Yung kabatch natin, oo.
Dito pala nag-aral anak ni Susan?
Uy, pakisabihan mo ako sa mama mo na Josephine, oo, under kita.
Ah, <laughs> sige po.
Oo, laki-laki mo na. Vacant niyo ngayon, anak?
Wala naman po kaming klase na.
Ah, vacant. Pwede makisuyo?
Ayas lang po, sige po.
Ano, magpapabili lang sana ako ng maruya. Oo.
Ah, sige po.
Tsaka kayo, ano gusto niyo?
Maruya, Ma'am Castro. Maruya sa akin, maruya.
Maruya? Ikaw?
Turon na lang, ma'am.
Ah, tatlong maruya. Oo, tapos dalawang turon.
Ah, sige po. Okay po, okay.
Magkano yung lahat, anak?
Mga 100 lang po ata.
100. Ah, sige. Eto. Salamat, anak.
Ah, sige po.
Salamat. Ay, wait lang, anak.
Po?
Pwede magpas-photocopy na lang din ako. Page 149. Tapos pagpasok ko kanina, may wrapper pa dyan sa sahig. Class, high school na kayo. Di na kayo elementary. Di nga siguro kayo marunong maglaba ng sariling brief at panty niyo.
Good morning, ma'am.
Ay, ma.
Si supervisor, andyan sa kabilang room.
Supervisor? Kabilang room? Ngayon ba?
Mag-observe ata.
Ngayon ba yung... Oh.
Ah, yes.
Class, arrange your chairs.
Arrange your chairs daw.
Arrange your chairs.
Arrange daw, arrange daw.
Sit properly.
Uy, sit properly.
Umayos kayo dyan, boys at the back.
Boy.
Oh, pick up the trash, pick up the trash.
Boys. Uy, sige, sige, sige.
Okay, eto ha. Sino yun sasagot?
Ako po, ma'am.
Oo, yun.
Po.
Okay.
Okay.
Good morning, sir. Class, what will you say?
Good morning, visitors.
Good morning, visitors. Mabuhay.
Mabuhay.
Very good. You may now see it. Now, for our topic today is about parts of the cell. So, sino may alam dito? Wala? Okay lang, okay lang. We can work things out. Turn your book to page 93 to 94 and answer activity 1.
Activity 1 po, ma'am.
Yes.
Tol, pa-share, tol. Sige, sige, pare, sige.
Kayo dyan sa likuran. Boys at the back.
Huy, likuran daw. Santos kayo daw. Shh, shh, kayo.
Kayo dalawa.
Po?
Kanino libro yan? Ba't nasi-share kayo?
Akin to, ma'am. Akin to.
Sa'yo. Oh. Saan yung libro mo, iho?
Ma'am, naiwan sa bahay.
Bahay. Yan. Class, listen. Ano yung kasunduan natin?
Guys,
Di ba no book, no attendance tayo?
Yes, yes po, ma'am.
Bahay niyo na ba yung nag-aaral ngayon, iho?
Hindi po.
Oh, hindi. Ang swerte-swerte niyo ngayon, class, to tell you honestly. Kasi kami dati, pumupunta pa kami ng library para makapaghiram ng libro. Tapos ngayon, provided na sa inyo. Anong gagawin mo?
Manghihiram po.
Oh, manghiram ka doon sa ibang section. Huwag kayo magkopyahan dyan. Tsaka magpasa ka mamaya, ha? Ng one whole sheet of paper back to back. I promise I will not do this again.
GG, pare.
Walang
Hi guys! Please subscribe my YouTube channel, like, share, and click the notification bell. Sama naman ang tingin nito? Ano problema nito? Okay lang! Tara na! Nasaan si Ate Inday? Nakita niyo ba? Ay, hindi. Okay. O, sige po.